Mga kapuso, binaha po ang isang eskwelahan sa Glan, Sarangani. Agad na nilimas ng isang teacher ang pumasok na tubig sa loob ng isang classroom ng Nicomedes Tolentino Elementary School. Maswerteng ibang silid ang ginagamit para sa ongoing enrollment. Wala rin po naapektuhang aktibidad ng eskwelahan. Naranasan din ang malalakas na ulan sa Makilala, Cotabato. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa ilang panig ng Mindanao ay epekto ng Intertropical Convergence Zone. Ngayong araw, muling nagbabalik ang hanging habagat. Ayon sa PAGASA, uulanin ang Metro Manila, Mimaropa Region, Batangas, Cavite, Laguna, Western Visayas at Mindanao. Posible pa rin po ang mga local thunderstorms sa nalalabing bahagi ng bansa. Sa mga susunod na oras, uulanin ang halos buong bansa kasama na po ang Metro Manila basa sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ganyan din po ang aasahang panahon sa darating na weekend.
Mga mare at pare, alam nyo bang may ibang klaseng kaleskes daw na matatagpuan sa Bangus Capital of the World? Alamin natin yan sa biyahe ni Drew sa Dagupan.
Road trip tayo sa Norte, Biyaheros. Sama kayo sa pinakamatinik, pinakamasarap, pinakamabilis, at pinakamalupit na biyahe sa tinaguriang Bangus Capital of the World.
Lapit dito, lapit, lapit!
Alin kaya sa mga ito ang karapat-dapat bigyan ng award?
Ano po ang isda nagiging bato, sir?
Anong isda yung nagiging bato?
Hindi, piranha, sir. Pera na, naging bato pa.
Dito sa palengke ng Dagupan, may ibang klase ng kaleskes na hindi sa isda makikita, kundi sa sabaw.
Ito po ba yung world famous kaliskes?
Susubukan kong tulungan sina Nanay Beta at Nanay Mercy sa pagtitinda.
Yes, ma'am. Hindi pa. Ma'am, ano po sinabi niya? Sino po si Losa? Sino po?
Sir, yung large intestine.
A large intestine!
Nababasag ang katahimikan sa Tondaligan Beach kapag nagsimula ng magtinda ang mga dalagang ito.
Bili po kayo.
Sa bilis nila magsalita, kakayanin ko kayang sumabay sa kanila?
Bili po kayo, lumpiang gulay siyang ay baboy po, pampatibay ng karelasyon. Bili na po kayo, kay dalawa na po para makawin na po kami ang ganda-ganda nyo nga po.
Para sa isang biyahe na talaga namang fun, let's go to Dagupan, Pangasinan, Biyaheros!
Po.
Samantala, hindi na po pinapayagan ng PAGCOR ang POGO Hubs o yung mga POGO sa malalaking compound na makapag-operate pa. Ang posibleng epekto niyan, pag-usapan na po natin kasama si PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali, sir.
Ay, magandang umaga sa iyo, Connie.
Opo. Paano ho ang magiging monitoring?
At gayon din sa lahat na nakikinig sa inyong programa.
Yes, sir. Papa-update lamang po tayo, no, kung paano ho ba yung magiging monitoring at regulations po ninyo para matiyak na talaga hong masusunod yung kautusan ninyo na ipagbawal na yung mga POGO hubs.
Opo. Una po, gusto kong ipagbigay alam sa inyo, nung isang taon pa po, nag-cancel na kami ng lisensya ng isang POGO Hub na located po sa Clark Economic Zone, Pampanga.
Okay.
At magsimula po nung ako'y naging chairman at CEO ng PAGCOR, hindi na po ako nag-issue ng lisensya ng mga POGO Hub.
Okay.
So sa pangkasalukuyan po, meron pong isa na lamang na POGO Hub na located sa Cavite. At sila po ay sasabihan na rin na ang kanilang lisensya will be now hindi na po as a hub, <clears throat> but site location na po or office or building na lang po ang magiging lisensya nila. Sa pagtanong din, sa katanungan ninyo paano mamomonitor, isang karagdagan pong gagawin na hakbang na gagawin ng PAGCOR ay maglalagay na po kami 24/7 ng mga tao mula sa Compliance and Monitoring and Enforcement Department ng PAGCOR sa lahat po ng may lisensyang legal na mga internet gaming licensees.
Alright.
So we hope that with the presence 24/7 of PAGCOR personnel, we will be able to monitor all the activities of the said internet gaming licensees.
Okay. Okay. So sa ngayon po, linawin natin, ano, POGO hubs, no, yung malalaking mga ari-arian ang ipagbabawal. Pero papayagan pa rin po ninyo mag-operate syempre yung mga legal na POGO. Meron ho tayong apat na po, tama ho?
Opo, sa ngayon po 46 ang may legal license.
Okay.
Tatlo po sa aming pagmomonitor ay sinuspindi namin.
So 43 po sa pangkasalukuyan ang IGL.
I see.
At yan po ay papayagan sapagkat meron po silang lisensya at sa pagmumonitor po namin, wala pong violation ang nakikita sa mga panahong ito.
All right. All right. Sir, marami pong salamat sa inyo pong oras na ibinahagi sa Balitanghali. Thank you.
Salamat din po sa pagkakataong ipinagkaloob sa akin.
Yan po naman si PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco.
Binabagtas ng ilang sasakyan ang intersection na yan sa Barangay Santa Cecilia sa Tagkawayan, Quezon. Magkasunod ang isang tricycle at isang motorsiklo sa isang kalsada habang may paparating din na tricycle mula sa isa pang kalsada. Inabot niyan ang motorsiklo at nagulungan ang kaliwang braso ng sumemplang na babaeng rider. Nagtamo siya ng mga sugat at bali sa katawan. Binigyan siya ng first aid at dinala sa ospital. Nakatakdang magharap sa pulisya ang rider at tricycle driver.
Inilagak na sa huling hantungan ang urn ng Kapampangan Beauty Pageant contestant na si Geneva Lopez. Pasado alas 8 kagabi nang ihatid po ng pamilya at mga kaibigan ni Geneva ang kanyang mga abo sa isang columbarium sa Minalin, Pampanga. Ayon sa ama ni Geneva na hindi na humarap sa kamera, payapa nilang naihatid ang mga labi ng kanyang anak. Nagpaabot din ng pasasalamat ang best friend ni Geneva sa mga nakidalamhati. Bago yan, nagkaroon ng worship at testimonial sa loob ng viewing chapel ang lahat ng nakiramay sa pamilya Lopez. Samantala, nakarating na rin sa Israel ang mga labi ni Yitshak Cohen, ang Israeli boyfriend ni Geneva na kasamang natagpuan sa isang quarry site sa Tarlac. Ayon sa malapit na kaibigan ni Yitshak, inilibing na rin siya sa kaparehong araw ng libing ng kanyang namayapang nobya. Ayon sa PNP, nais nilang magkaroon ng certainty of conviction laban sa dating pulis na si Michael Giang na isa sa mga suspect sa krimen. Kung kaya't pinapalakas at nangangalap pa ng ebidensya ang pulisya sa isasampang kaso laban sa kanya.
Napanood na si Primera Kontrabida Gladys Reyes sa Kapuso Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap. Sa kanyang recent birthday celebration naman, may wish daw si Gladys para sa kaibigang sina Claudine Barretto at Angelu De Leon. Heto na ang latest.
Muling mapapasabak sa intense na aktingan si 7th Eddie's Best Supporting Actress Gladys Reyes sa upcoming episode ng Magpakailanman na Inaanak, Inanakan. Makakasama ni Gladys sina Christian Vasquez at ang Sparkle Stars na sina Cheska Fausto at Shane Sava.
Nung pinipreview nila, sabi nila, "Grabe, ba't parang hindi talaga ikaw yung nakita namin doon?" Sana ma-appreciate po nila. Ano eh, iba-ibang levels ng drama. Alam mo yung, syempre, nako, abangan na lang po nila.
Napapanood na rin si Gladys bilang ang bagong karakter na si Nushi G sa GMA Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap.
Siya raw ang half-sister ni Morgana Go na new character din ng nagbabalik sa serye na si Pinky Amador.
Nakikita niyo na nga eh, kaya nga paano ko is, ano ba to, kakampi ba to o kaaway ng mga tanyags, di ba? Yun ang aabangan nga nila.
Para raw mas convincing ang kanyang Chinese role, nag-aaral daw siya ng wushu.
Because nakita ko rin, wow, ang ganda for the form, posture, di ba, flexibility. So sabi ko, I think I found my sport. Wow, sport agad. Titingnan ko kung pwede ipag-combine ng hula hoop sa wushu. <laughs> Habang nag-hula hoop, <laughs> gumagano.
Nitong January, nag-celebrate si Gladys at mister na si Christopher Roxas ng kanilang 20th wedding anniversary. Sa mismong party, ikinagulat niya ang naging revelasyon ng kaibigang si Claudine Barretto na may sama ito ng loob sa aktres na si Angelu De Leon. Kaya ang wish daw ni Gladys na mag-celebrate ng birthday recently.
Ito, honest ha, naisip ko talaga, gusto ko humingi ng lambing kay Claudine na, pwede ba sa birthday gift, pwede ba magbati na kayo?
Mabibilis na balita tayo sa Luzon. Inilibing na kahapon ang mga batang magkapatid na natagpuang patay sa loob ng abandonadong kotse sa Santo Tomas, Pampanga. Hanggang sa huling sandali, duda pa rin ang ama ng mga biktima sa sanhi ng kanilang pagkamatay. Base sa resulta ng autopsy, suffocation ang ikinamatay ng mga bata. Wala ring nakitang galos, sugat o anumang bugbog sa katawan ng mga bata na indikasyon ng foul play. Kung pagbabasehan daw ang salaysay ng ina sa pulis sa DSWD, lumalabas na may kapabayaan sa panig ng mga magulang. Patuloy na nangangalap ng salaysay sa mga posibleng witness ang mga otoridad para mapagtibay ang reklamong child abuse laban sa ina ng mga bata. Hindi siya nagbigay ng pahayag. Samantala, inilibing naman itong Miyerkules ang 21 taong gulang na engineering student mula sa Pozorrubio, Pangasinan. Siya ang lalaking natagpuang patay at sunog ang katawan sa isang bakanteng lote sa Bacnotan, La Union noong July 2. Ang ina ng biktima umaapila sa huling nakasama ng anak para magbigay ng salaysay sa pulisya. Ayon sa La Union Police Provincial Office, meron na silang persons of interest sa krimen pero hindi muna sila nagbigay ng ibang detalye.
Magsisimula na ang bagong season ng National Collegiate Athletic Association o NCAA sa September. Dahil ika-100 taon na, may gagawin na bagong aktibidad at baka magdagdag din daw ng sports event. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Mas kaabang-abang, mas kapanapanabik, at mas puno ng energy. Ang aasahan daw na Season 100 ng National Collegiate Athletic Association o NCAA na magsisimula na ngayong 7 ng Setyembre.
Isinagawa ang turnover ceremony ng NCAA season host mula Jose Rizal University sa Lyceum of the Philippines University. Dinaluhan niya ng mga pinuno ng member schools at ni GMA Integrated News Senior Vice President at Head ng GMA Regional TV at Synergy na si Oliver Victor B. Amoroso.
Season 100 ay to make it the most exciting season. Ang LPU ay ang pinakabata na school member ng NCAA. Kaya kami will be looking up to our kuyas, the older members of the NCAA.
Lalo rin daw bubuksan ang kamalayan ng mga estudyante at publiko tungkol sa NCAA para lalong tangkilikin.
Dahil ipinagdiriwang din ang ika-100 taon o centennial anniversary ng NCAA, mas espesyal pa raw ang gaganaping palaro ngayong taon kung saan i-highlight ang mayamang tradisyon ng NCAA. Pipili rin ng 100 pinakamagagaling na atleta of all time o NCAA 100 Legends na mapapabilang sa NCAA Hall of Fame.
Maglulunsad din ng coffee table book at sa kauna-unahang pagkakataon, magdaraos din daw ng torch run ang mga member school.
It is important that schools support the NCAA because schools are featured not only in terms of the extracurricular activities, but how we can actually promote the development and nurturing of character, as well as lifetime skills or lifelong skills that can be used by the youth when they become professionals.
Pinag-aaralan din ang pagdaragdag ng bagong sports event sa kasalukuyang 16. Samantala, pinarangalan din ang best performing school sa Season 99, ang San Beda University na may 7 championship para sa Senior Division at ang University of Perpetual Help System Dalta na may 4 na championship para sa Junior Division. Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare at pare, walong tulog na lang at mawi-witness na natin ang highly anticipated grandest event of the year, ang GMA Gala 2024. At bago yan, isang pre-gala party ang idinaos ng GMA Network kagabi. Simple get-together yan na pinangunahan ni GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Naroon din si Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development and Concurrent Chief Risk Officer and Head Program Support Reggie Bautista at Sparkle Vice President Joy Marcelo. Dumalo sa event ang ilang Kapuso stars gaya ni na Primetime King Dingdong Dantes, Primetime Princess at Pulang Araw star Barbie Forteza. Naroon din ang kapwa niya Pulang Araw star at First Lady of Primetime Sanya Lopez, na reunited naman sa mga lihim ni Urduja co-stars na sina Kylie Padilla, Gabbi Garcia at Michelle Dee. Naroon din ang boyfriend ni Gabbi na si Khalil Ramos. Spotted din sa pre-gala party sina Shining Inheritance stars Kyline Alcantara, Michael Sager, Paul Salas with his girlfriend Mikee Quintos. At ang Running Man Philippines Season 2 runner, Miguel Tanfelix with Ysabel Ortega.
Stunning in red naman si Andrea Torres. Present din sa pre-gala party sina Black Rider star Ruru Madrid at Pulang Araw star na Rochelle Pangilinan. Ilang Sparkle 10 Girls at marami pang iba.
Parang this is like a more intimate gathering to talk about all our preparations, yung what to expect, ano yung mga gusto nilang mangyari sa gala. So it's just like sort of a pre-bonding experience.
Sa July 20 na, mga kapuso, ang GMA Gala 2024. Muling paalala ng Sparkle GMA Artist Center, mag-ingat po sa mga fake invitation para sa GMA Gala na nagkalat online.
I'm trying to warn everyone, baka nakakuha kayo ng fake invitation. Please review it and then send it to us through our official channels para ma-check naman natin.
Huli cam ang pagnanakaw sa isang ukay-ukay sa Albay at ang pagsemplang ng isang rider dito sa Pangasinan. Ang mainit na balita hatid ni Chris Novello ng GMA Regional TV.
Sapul sa CCTV ang pagsemplang at pagtilapon ng isang babaeng rider sa isang intersection sa Barangay 4 Dagupan, Pangasinan. Sangkot sa aksidente ang isang tricycle na sinubukang umiwas.
Pagdating naman natin sa mga crossing, dapat mag-stop muna tayo. Unlike yung nakita natin, talagang dire-diretso yung single. Salamat na lang tayo dahil naka-helmet. Safe yung ulo niya pero yung mga kamay niya gasgas.
Sa huli, nagkasundo rin ang mga sangkot sa aksidente. Pinasok ng isang lalaki ang isang tindahan ng ukay-ukay sa Barangay Orosite, Legazpi City, Albay. Bagamat may mga aso, hindi nito tinahulan ang pumasok na lalaki. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang pagdistrungka ng kawatan sa drawer na may lamang pera. Natangay ang nasa 1,200 pesos na cash, backpack at 10 pares ng sapatos. Hindi humarap sa kamera ang may-ari ng tindahan at sinabing ipapaubaya na lamang sa mga otoridad ang investigasyon.
Nag-backtracking kita giraray kung possibly sa inso ruta ang sa pasahin siya and then yung entry exit kung naglog itong suspect.
Tinitingnan din ng pulisya kung sangkot ang sospek sa iba pang krimen sa lungsod. Gamit ang snake clamp, maingat na nirescue ang isang ahas sa isang construction site sa Tayabas, Quezon. Ang mga trabahador nagulantang daw sa paglitaw ng ahas na ayon sa mga otoridad ay isang uri ng Philippine Cobra. Venomous o makamandag ang Philippine Cobra kaya delikado kung makakatuklaw ito ng tao.
Yung bahay kasi na pinuntahan namin, may mga gamit na kinain ng daga. So sign yon na yung lugar na yon ay pinupuntahan ng daga na maaaring kaya nagpunta doon yung ahas kasi may hinahabol na pagkain.
Na-turn over na sa DENR ang ahas na may habang 4 na talampakan. Payo ng mga otoridad, sakali makakita ng ahas, huwag itong sasaktan. Ipagbigay alam sa kinauukulan para ma-rescue. Sa ilalim ng RA 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001, mahigpit na ipinagbabawal ang pangongolekta at pag-aari ng anumang klase ng wildlife. Sa Bulan, Sorsogon naman, tuklaw ng ahas ang ikinamatay ng isang lalaki. Kwento ng pamilya ng biktima, naglilinis siya noon sa may palayan nang mangyari ang insidente.
Dun sa kanal po, yung tubig po, lampas tuhod po yun. So hindi niya po namalayan, hindi niya po napansin na yung nakakagat sa kanya ay ano pala, Philippine Cobra.
Unang dinala ang biktima sa Infirmary Hospital sa Bulan, pero dahil walang anti-venom doon, ililipat sana siya sa Provincial Hospital. Sa gitna ng biyahe, biglang inatake sa puso ang biktima kaya muling ibinalik sa Infirmary Hospital. Hindi na siya nasalba. Payo ng doktor, kung natuklaw ng ahas, hindi advisable ang pagsipsip o paglalagay ng tali sa nasugatang bahagi ng katawan.
Dapat kung merong panlinis, sabon, tubig, linisin agad yung sugat, then lalagyan po ng dressing yung sugat mismo. Tapos, bawal din po na dinadala po yun sa mga tinatawag natin dito sa probinsya, yung paratandok.
Chris Novello ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi dadalo si Vice President Sara Duterte sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22.
No. No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
Sa Amerika, ang designated survivor ay isang opisyal na hindi pinadadalo sa mahalagang pagtitipon kung nasaan ang presidente at iba pang nasa line of succession. Para sakaling magkaroon ng pag-atake, ang designated survivor ang magsisilbing pansamantalang pangulo. Walang designated survivor dito sa Pilipinas. Sabi ni House Secretary General Reginald Velasco, wala silang nakikitang banta sa SONA sa July 22. Kung sakali, ito ang unang beses na hindi dadalo ang isang vice-presidente sa SONA ng isang pangulo. Ayon kay dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna, posible nag-iingat ang bise dahil siya ang papalit sa Pangulo sakaling mabakante ang posisyon. Hindi rin daw required dumalo sa SONA ang bise. Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, desisyon ng isang public official kung dadalo siya sa SONA o hindi. Pero mahalagaan niya ang SONA dahil pagkakataon itong maipakita sa mga Pilipino ang pagkakaisa ng mga leader.
Happy weekend! Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.